Yo, what's up mga kaibigan, no? Magandang tanghali sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Rusi Sagad. So, ayan. So, may re-release dito na Rusi RFI 175, no? So, titingnan natin. So nga pala yung aking Rusi KRY 200, no? So, paayos ko kasi nag-wild siya. So, ito yung nakita ko dito, nadatnan ko, no? May Rusi RFI. So, ito yung hawig ng NMAX, no? Makikita natin, no? Yan, stig. So, makikita nyo dito, guys. Parang transparent siya. Ay, hindi. Cover lang pala niya na, ano, plastic lang pala, pero hindi pala siya transparent. So, ayan. Euro 4. Makikita nyo siya, guys. Medyo malapad din, no? Ah. Ayun.
Digital na siya, tapos yung ano niya naman nito, yung kasi yung karaniwang odo niyan, ano pa lang, cable.
Okay.
Yung ito siya, bali ano na siya. Yung odo niya, ano na, ayun. Bali parang wala na siyang cable.
So, anong pinagkaiba nito sa NMAX, boss?
Ang pinagkaiba lang nito sa NMAX, yung ano niya, CC.
Parang
Kasi 175 na to, ang NMAX naman 155 lang.
5, oh. Okay.
Pag nagkaiba sa NMAX, yung NMAX kasi walang ano, crank. Ito siya, meron pa.
Ah, okay.
Ano?
Ah, so ito.
Pag nawalan sila kasi ng ano, baterya, maiiwan talaga yung motor.
Oo, maiiwan talaga. Oo.
Ayan. Eh, eto, mawalan man to ng baterya, may kickstart pa siya.
May kickstart pa. Oo. So wala na siyang susi, no?
Oo.
Keyless siya. Tapos ito yung pinaka-switch niya.
Keyless.
Ito kailangan mo tong dalhin. Ito.
Yan yung kinakailangan dalhin.
Ayos. Eh paano to pag nawala to, boss?
Unless na
Anong ano natin dito? May mga...
may ano naman tayo dito, may yung palang extra.
Oo, para dito. Ah, okay.
Pwede rin naman tayong pagawa na lang ulit kung sakaling wala talaga yung makuha lang. Ito lang naman talaga yung iingatang hindi mawala.
Oo.
Kasi pag wala to, sakaling ma-lock mo siya, ganyan, lock.
Oo.
Yan, di mo na talaga mabubuksan yan hanggat wala to.
Oo. So paano yan?
Yan, nakalock yan. Yan, yan, nakalock.
Ah, okay. Ayos.
Pag na-lock mo, kahit anong pindot mo, wala na, hindi na ilaw.
Nakalock na yan. Wala na yan.
Pag nawala mo yan, wala na.
Paano mo siya ibabalik? Oo. Oo. Ngayon, paano mo siya i-unlock?
Ngayon, mayroong isa doon. Ha?
Paano mo naman siya i-unlock?
I-unlock mo siya, pipindutin mo lang to.
Hmm.
Kung gusto mong isang pindot lang.
Oo.
Kasi, ang nangyari dito, isa lang yan.
Oo.
Isang pindot lang na ganyan. Pag namatay na naman siya, yan, tayo natin mamatay.
Oo, okay.
Yan, di mo na naman pipindot.
Ay, ganun. Ayos ah.
Isahan lang talaga to, isang pindutan lang. Ngayon, gusto mong dalawa, ito.
Hmm.
Yung lahat na.
Lahat na. Oo.
Pipindutin mo basta kahit saan. Kahit mamatay man siya, pwede mo siya mapipindot ulit. Yan.
So, yan, grabe. So, ito medyo makapal lang upuan, no?
Oo.
Makapal. Tapos, pero mas malapad yung sa NMAX naman.
Mas malapad din sa NMAX.
Oo. So, ayan.
Sa NMAX, dipihit pa.
Ah, okay.
Yung dipihit pa yun, di ba?
Sa
Dito naman, ito. Ay. Yan.
ayun. Ah. Tapos, gaganon na lang siya.
Saka mo siya pipihitin. Yan.
Ah, kumbaga may lock pa na isa, no?
Oo, may lock pa na isa.
Ayos, may lock pang isa.
Yung NMAX kasi, pwede pong mapaglaruan ng bata, o kaya ano, kaya-kaya mapaglaruan.
Kasi walang cover, ano?
Oo, walang cover.
Oo.
Kasi pihit-pihit lang yan eh.
So, yun. Ito sa seat, tas sa fuel. So, ito yung cover.
Oo.
Ayos.
Yan, ayan eh, nakaganyan na siya. Tapos hindi mo siya ilagay sa seat o fuel. Yan, ganyan, nakapatay yung makina.
Okay.
Hindi ka nagmamaneho. Hindi mo rin siya mabubuksan.
Ah, hindi rin.
Oo.
Unless na naka-on siya.
Oh, unless na naka-on siya sa may seat.
Nakalagay sa seat.
Yan.
Ah.
Yan.
Ayan, so medyo madilim. Ayan, focus natin. So, ayan yung mga switch niya.
Oh. Ito naman compartment niya.
Yung medyo, oh, malaki din. Kasya na siguro kaya isang helmet dito, ano?
Hindi, ano lang, half face.
Half face helmet.
O kaya yung ano, nutshell.
Na, oh, ayun, kasya yun dito.
Kasya yun dito.
Tapos ito libreng tools niya ba yan, boss?
Libreng tools yan, pati battery. May battery na rin siya sa loob.
Ah, okay. Yun, so malaki din yung U-box niya, no?
Mas malaki nga lang yung sa NMAX talaga.
Mas malalim sa NMAX. Pero dito, kasya naman ang half face.
Half face.
Okay, nutshell na helmet. So, okay. Parang NMAX na ADV, no? Yung ano?
<laughs> Pinagkaya.
<laughs> Semi.
Boss, magkano ba ang cash nito kung sakali?
92 lang naman ang cash niyan.
92,000 ang cash nito.
92,000 ang cash. Ang pag monthly naman, 10,000 yung down payment. Tapos, ano naman ito, ang installment naman namin, 10,000 lang yung ano, down payment. Tapos yung monthly niya, for 3 years, ano, 3,795.
For 3 years yun.
3 years yun.
So, ang month, ang down natin dito is 10,000.
10,000. Tapos, 3,795 na yun, may rebate pa yung 300. Bale, makakamura ka pa ng 300 na, ano, may 3,400 na lang.
Ah, okay. Pag updated ka. Okay.
3,495. Tapos, yung rebate naman natin, makukuha yun pag maaga tayo nagbayad.
Ayos. Ah, okay. So, yun. So, yung mga taga Pasig kasi may mga viewer ako ng mga taga Pasig, ano?
Oo.
So, nandito tayo sa Rusi Sagad. So, pwede kayong umorder dito, sir, no? Pwede silang umorder dito ng gusto nilang ganito.
Pwede. Oo. Ang pag-order naman natin, sir, for reservation pa lang. Reservation naman natin, pinakamababa nun, 5,000. Bali kasi, lalabas yung ano, ang RFI unit natin pag nakapag-reserve kayo kasi hindi namin to dinidisplay talaga kasi limited pa lang siya.
Ah. Ah, okay. Limited pa lang siya dito, no?
Limited pa lang talaga siya. Makakakuha lang talaga pag nagpa-reserve. Tapos makukuha natin
So, pag nagpa-reserve ako, kailangan ko munang magbigay ng 5,000 para sa reserve.
na 5,000 tapos requirements, oh.
Ah, para makaskuha ko ng slot ng reserve. Tapos requirements.
Para makakuha ng
Ah, okay. So yun guys, ito naman yung black version ng ano, no? RFI. Ayan.
ano din, boss? Gusto mo order talaga tayo.
So yan guys, sa mga nagbabalak kumuha o umorder, magpa-reserve nitong Rusi RFI 175, no?
Ayun yung
Pwede kayong magpunta dito sa Rusi Sagad, Pasig City, or pumunta na rin kayo sa main para doon mismo nandun yung mga stock nila. So limited nga lang to, sabi ni Kuya.
So, Nakapagana ba to, boss?
Ayan. So thank you sa panonood ng aking vlog.
Pwede ba nating
Huwag niyong kalimutan i-like, i-share, at subscribe yung aking YouTube channel. RS mga Lods.
Ah.